Alam mo ba na kahit saang parte ng mundo ang may gyera, apektado pa rin ang bulsa natin dito sa Pilipinas? Kapag may gulo sa mga bansang may langis tulad ng Russia, tumataas ang presyo ng gasolina. At kapag mahal ang gasolina, mahal rin ang pamasahe, kuryente, at presyo ng bilihin. Ang tawag dyan ay inflation. Sa madaling salita, mas kaunti ang nabibili ng pera mo. Hindi lang yan, dahil sa gera, naaantala ang pagpasok ng imported goods. Kaya pati pagkain, raw materials, at gamot, posibleng tumaas ang presyo. At kung may OFW kang kamag-anak, posibleng maapektuhan din sila. Baka mawala ng trabaho o mapauwi. Kaya ipagdasal natin na matapos na ang gulo ngayon sa ibang bansa. Pero ugaliin din natin ang pagiging handa.